Merienda, mga brothers. Pamerienda si Bayaw. Nakabali ng 100. Na, ano na, di na pala ito di sweldo tayo na si kanyanan.
Wa, nagsasaldo to ka lang.
Cobra Energy Drink. Sponsor by Cobra. Balance ako, ano yung bigay, duwag. Sarap pa maglibre ni Bayaw, matamis-tamis. Masarap-sarap. Sana ulitin, Bayaw.
Pan, lasa ito yun, eh, kaysa mga kwarta. Nanan. Ay, ulit.
Bayaw mo, bayaw mo sa ako naman sa sunod.
Ulitin na. Ulitin sa sunod na linggo.
Sana lagi ganito, Bayaw.
Ganitong pahinga.
Maungak tubo mo. Mahalikan kita nitong bayaw.
Ay. Nana.
Nag-iisa lang tong bayaw ko na to na naglilibre. Sana araw-araw. Mas lalo kong mamahalin ang bayaw ko na to.
Ano ako, congressman?
<laughs>
Araw-araw. Nagkataon lang may sukli. Okay, inanak iti.
Ay.
Uri lang ko mo danum libre mo. Joke, joke iti.
Nakala ka danum.
Wala ni.
Hindi ka pa makagatang danum madagita mo. Tayo na lang lagi ang... Bayaan mo na, tubig lang naman yan. Kaso wala silang kusa.
Pero pag sa alak, mabilis. Yung inumin mo sa magtrabaho, hindi nila kayang mabili na kahit tubig man lang, 25.
Wala.
Mas mura pa nga yung, mas mahal pa nga yung gin na bibili nila. Mas mahalaga pa yung tubay ito kasi nakakalasing yung tubig. Di bali hindi uminom. Diyos ko Lord. Hindi natin pinagkakait sa kanila uminom. May marunong naman sana silang magkusa sila na bumili. Dahil may pera naman sila. Wala.
Huwag mo na pakialaman, nag-iipon nga.
Nag-iipon ng
Nag-iipon ng utang.
Ako nga mas marami yung utang sa kanila. Baon pa ng anak ko. Yung mag-ina ko, alangan pabayaan ko sila na di bali hindi ako mag-ulam basta mayroon silang baon.
Ulam yung ibang tao.
Hindi ko matitiis ah. Tulad nito, kanina, yung binigay ni ano na binigay ko sa kanila 100, may pera sila. Kahit walang pasok, may pera. Dahil ayoko maranasan yung naranasan ko nung maliit ako. Walang wala talaga. Gugutom ako, aakyat ako ng niyog, kahit di ko akyat, maakyat, akyatin ko yan. Hirap. Muli. Bye-bye. Mario Buricao.